May alok na summer jobs ang Department of Education para sa mga kabataan nating naghahanap ng extra kita ngayong bakasyon. At may ulat on the spot, si Rida Reyes. Rida!
June, ilang mga kabataan na nga ang nagsisidatingan dito sa Department of uh, Education dito sa Pasig City para mag-apply sa taunang Special Program for the Employment of Students o S P E S. Bukas ang programang ito sa lahat ng mga kabataang edad kinse hanggang twenty-five anyos. Para sa taong ito, hindi bababa sa isandaan at limampu ang kukunin ng DepEd para makakuha ng pansamantalang summer job sa iba't ibang sub-departments ng ahensya. Ginagawa raw ito para mabigyang pagkakataon ng mga kabataan na kumita at magkaroon ng kaunting karanasan sa trabaho habang nakabakasyon. Inaasahang magsisimula ang summer job sa ikalawang linggo ng Abril at magtatagal hanggang sa Hunyo. Tatanggap ng minimum na sahod ang mga matatanggap na aplikante. Bagamat kinakabahan dahil sa pagdadaan ng interview ngayong tanghali, excited naman ang mga nakausap nating aplikante rito dahil mabibigyan sila ng pagkakataon para kumita at magkaroon ng working experience.
Shoulder ko na po yung mga ibang gastos sa tuition, lahat po. Opo, matu ma makatulong na rin po sa magulang ko po.
Magbabakasyon lang din naman po ako, wala naman din pong ma- wala rin naman pong matutulong sa akin yun. Hindi rin naman po ako sasahod, gagastos pa po ako. Kaya mas gugustuhin ko na lang po ako po yung sumasahod kaysa magbakabakasyon po.
Sa ngayon, June, ay nagpapatuloy pa rin ang application process dito sa DepEd at uh, magtatagal yan hanggang sa March twenty-eight. Samantala, para po dun sa mga kabataan na gusto pa rin humabol sa application, maaari lamang na mag-online register sa pamamagitan ng Facebook account ng Department of Education. June?
Maraming salamat, Rida Reyes.